Hey yo, what's up po mga ka-adventurer? Kumusta na po kayo? At sana'y nasa laging mabuti kayong kalagayan. Andito pa rin kayo guys sa munting channel ko, Adventurer Boogs T V. Ah, sa videong ito mga ka-adventurer, ipakita ko pa rin yung mga gawain ko dito sa probinsya. Pero bago ko ipagpatuloy ang videong ito, hayaan nyo muna akong i-play ang ating intro. Ito po. At ito na po, magsimula na tayo sa unang ginawa ko sa videong ito. Ah, isang umaga, ah, kinuha ko yung itak at saka yung hook. Yung hook mga ka-adventurer para pang, ah, panghuli ng mga alimango. Ah, plano namin sa araw na ito mga ka-adventurer, ah, manghuli kami ng alimango. Ngunit nauwi sa papanghuli namin ng mga tinatawag namin na salpo mga ka-adventurer, yung exotic food na parang bulati na nanirahan sa, ah, malapit sa dagat. Ito, panoorin niyo po ito mga ka-adventurer para malaman niyo kung ano ang salpo na tinutukoy ko. Sa spot na yan mga ka-adventurer, nadaanan namin yung pinagkunan ko ng ah, maraming shell noon, yung tinatawag namin na imbaw. Ah, sinubukan namin maghanap, ngunit isa lang yung nakuha namin. At wala kami nakitang mga bahay ng mga alimango mga ka-adventurer, kaya dito na lang kami sa pangpang dun sa gilid sa suba. Ah, diyan kasi nanirahan yung mga ah, maraming salpo na tinutukoy ko. At yan, sinu- sinimulan na naming ah, binungkal yung mga lupa sa gilid ng suba. Diyan kasi nanirahan yung mga tinutukoy ko na salpo. At ito, panoorin nyo itong mabuti mga ka-adventurer. Mayroon akong hinawakan at uh, hinila ko. Yan, ah, parang bulati. Ah, yan ang salpo mga ka-adventurer. Ah, maliit lang siya. Ah, masarap to sa kinilaw mga ka-adventurer. At hindi lang salpo yung nahuli namin dyan mga ka-adventurer, dahil sa pagbungkal namin ng lupa, ah, mayroon kami nakita na mga shell. Ayan. Yan ang shell na tinatawag namin na sulip. Ah, dinala na rin namin. At hindi lang pala salpo at uh, shell yung nanirahan dyan mga ka-adventurer, dahil mayroon pa kami nakita na parang maliliit na lobster. Ayan. Ayan mga ka-adventurer. Yan ang tinatawag namin na takla.
At yan, marami-rami na kaming nahuli na mga salpo at saka yung shield na tinatawag namin na sulip mga ka-adventurer. Kaya hinugasan ko na. Ayan.
A few moments later.
Ito, shortcut na tayo mga ka-adventurer. Ah, nasa bahay na ako sa time na yan. At linis kong mabuti yung huli naming mga salpo at saka yung mga shield na tinatawag namin na sulip. Ito yung unang ginawa ko sa salpo mga ka-adventurer, na lininis kong mabuti. Uh, tapos uh, binalik ko sa gitna para lalabas yung bituka. Uh, ganyan mga ka-adventurer. Yan. Ito, panoorin nyo po paano ko ginawa itong pagkilaw sa salpo.
At yan, natapos ko na pinaghalo-halo yung mga ingredients natin mga ka-adventurer. Uh, tinikman ko kung okay na ba yung timpla natin. Yan. Mm, ang sarap mga ka-adventurer. Ayos na ayos yung kinilaw natin na salpo. Ito sunod gawin natin guys, lulutuin natin tong uh, sulip. Yan. Uh, pakuluan muna natin ng tubig para bubuka yung shell ng sulip mga ka-adventurer. Uh, ito, panoorin nyo po ito, paano ko ito lutuin tong sulip. At ito mga ka-adventurer, ready na i-serve tong niluto natin. Ito yung shell na linagyan ng bihon at saka itong kinilaw na salpo. At siyempre kanin. Ito kainan na mga ka-adventurer.
Kainan na. Oh, naglingkod na siya. Kinilaw mo?
Salpo, unsa man ning salpo sin?
Tulungan na sa dagat.
Sin salpo? Salpo.
At yan, nagbabay na ako mga ka-adventurer dahil busog na busog talaga ako dyan.
Kain tayo ng salpo, guys.
At ito yung unang ginawa natin sa video ito mga ka-adventurer.
Salpo, asa man ni panguhaon?
Much, much, much later.
At ito, dadapo na tayo sa ibang araw mga ka-adventurer. Ay, isang hapon pumunta ako ng dagat para manlambat. Uh, bali, padilim na yung kapaligiran mga ka-adventurer dahil mga mahigit alas singko ng hapon ako pumunta ng dagat at sa time na yan, inilaga ko na yung lambat. Uh, plano ko kasi sa araw na yan mga ka-adventurer, uh, tulad ng dati, eh, ilagak natin yung lambat natin sa hapon. Tapos kinabukasan na natin i-check yung lambat. At yan, natapos ko na inilagak yung lambat natin mga ka-adventurer. Pero hindi pa ako umuwi dahil uh, chinek ko muna yung lambat kung maganda ba yung pagka-plaster ng lambat natin. Yan. At sa pag-check ko mga ka-adventurer, yan, mayroon na agad sumabit na mga isda. Dalawa agad. At yan, dalawa pa rin. Bawat isda sumabit sa lambat natin mga ka-adventurer, papatayin ko agad para wala nang pag-asa na makawala yung isda. Sayang kasi pag makawala. At yan, natapos ko na i-check yung lambat mga ka-adventurer at yan ang huli natin lahat. At umuwi na rin ako.
Much, much, much later.
Ito isang gabi ang lumipas mga ka-adventurer at uh, madaling araw na. Alas tres ng madaling araw, binalikan ko agad yung lambat natin mga ka-adventurer para i-check dahil naubusan na yun ng tubig dagat.
A few moments later.
At ito yung maliit na pool sa may baybayin sa amin mga ka-adventurer. Kinunan ko na dahil ang gandang pagmasdan na nakasabay na yung pag-agaw ng liwanag sa dilim. At sa time na yan mga ka-adventurer, andyan na tayo sa baybayin dahil natapos ko na iniligpit yung lambat natin na hindi ko ihiniwalay yung mga huling isda sa lambat kasi madilim pa. Hinihintay ko kasi na magliwanag mga ka-adventurer bago ko ihiwalay yung huling isda sa lambat natin para iwas disgrasya ng tinik ng isda. At ito yung huli natin lahat mga ka-adventurer. Yan. Uh, klase-klase yung isda natin. At umuwi na rin ako mga ka-adventurer.
A few moments later.
At yan, ilang saglit lang mga ka-adventurer, andyan na ako sa bahay dahil hindi naman kalayuan yung dagat mula sa amin. At sinimulan ko na sa pagluto yung mga huling isda natin mga ka-adventurer.
At yan, ilang saglit lang mga ka-adventurer, luto na yung lahat ng isda natin. At yung una kong pinatikim, yung mga alaga nating mga pusa. Dahil na sarapan sila sa amoy ng linuto natin na pritong isda, uh, binigyan ko na rin sila ng isang isda at hinati-hati ko sa uh, apat na alaga nating uh, pusa. At dyan natapos ang pangalawang araw na ginawa natin sa videong ito mga ka-adventurer.
Much, much, much later.
At ito, tatalo na tayo dito sa pangatlo at panghuling ginawa ko sa videong ito mga ka-adventurer. At dahil walang tigil sa pagtakbo ang videong ito mga ka-adventurer, malayo-layo na ang narating nito. At gusto ko sanang humingi sa inyo ng pabor na paki-like ng videong ito bilang pagsuporta ng munting YouTube channel ko. At kung ikaw ay bago pa lamang sa channel na ito, uh, paki-subscribe po dyan sa baba yung kulay pula at i-all yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos ko na aking ipapalabas. Uh, maraming salamat po mga guys. At ngayon balik na tayo sa video ito mga ka-adventurer. Uh, sa time na yan, tatlo kaming patungo na sa dagat mga ka-adventurer para manghuli ng uh, yung exotic food na uh, tinatawag namin na salpo. At uh, plano namin dyan rin kami kakain sa spot na pagkunan namin ng mga salpo. Uh, ito po, panoorin po ninyo to. At yan po, marami-rami na kami naipon ng mga salpo. At saka hindi lang yung salpo ang nahuli namin dyan mga ka-adventurer dahil sa pagbungkal namin ng lupa, uh, mayroon pa rin kaming nakita na mga shell na tinatawag namin na sulip. Kaya ratsada na namin yan sa kinilaw mamaya. At yan, sinimulan ko na sa paglinis yung mga salpo para makakain na po kami. At habang lininis ko yung mga salpo mga ka-adventurer, uh, yung kasama natin na si Buski, uh, panay yung pagbungkal ng lupa para madagdagan pa yung uh, nahuli naming mga shell at saka yung uh, exotic food na tinatawag namin na salpo.
At yan po, handa na yung kanin at saka yung kinilaw namin na uh, salpo at saka yung shell. Ayan, nagsimula na po kami kumain mga ka-adventurer. At ito, fast break na tayo sa pagkain mga ka-adventurer para busog na kami agad. At dahil sa sarap ng kain namin dyan mga ka-adventurer, uh, meron pang uh, tinatawag namin na umang na gustong sasalo sa kain namin, oh. Tingnan nyo po. Yan. Ayan po, tapos na po kami kumain dyan at pauwi na rin kami.
Mga ka-adventurer, ah, tapos na po kami kumain mga ka-adventurer, pauwi na kami.
Uh, sa mga lahat na nanonood ngayon, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsuporta po ninyo sa munting YouTube channel ko.
Bye-bye na, bye-bye. Bye na mga ka-adventurer. Sa susunod ulit na video natin.
Uh, God bless po sa inyong lahat. Uh, bye-bye na po sa susunod ulit na video natin.
Salamat sa panonood
I love you all.
Love you all.